Drive-thru ba tayo?
Oo, pwede.
Nandito naman yung wallet sa bulsa ko eh.
Ah, sige. Para hindi ko na kukunin yan dito.
Burger sana, tsaka ano pa bang pwedeng ulam ni Mama? Sabagay, burger lang sabi niya, no? Kasi kung minsan bumibili siya ng chicken yan, inuulam niya eh.
Mm.
So, galing kami nag-ukay-ukay, kaya lang wala kaming <laughs> nagustuhan at saka medyo mahal. So, pupunta tayo ngayon doon sa ating nakitang buffet sa bandang Botolan. Pero magda-drive-thru muna tayo ngayon sa Jollibee at pampasalubong natin kay Mother. Ayun na, nakikita ko na si Jollibee. Burger lang naman pwede natin bili sa kanya, no?
Mm. Yun lang ano niya. Beef nga yun eh. Di ba bawal din sa kanya? Pero isa lang.
Anong drive-thru nito?
Doon sa kabila. Ayun siguro yung pinasukan ng
Ito.
mm.
Regular yam. Ako. Pila. Ito na naman lately, ang hirap na hanapin ng neutral nitong motor natin. Naghahanap na ata ng talyer. Tayo muna tayo.
Pero sila mahal yung sa labas.
Al fresco.
Mm.
Oo nga, no? Pero is it advisable?
Eh,
Dito sa ako?
hindi. Pag gabi, okay.
Tsaka yung bubungan, bakit ganun? Parang, bakit yung bubungan ng alfresco nila parang kapag
Kasi ano eh, yung ulan, okay lang. Kasi ayan oh, meron tubo pag ganun. Maiipon yung ulan.
Okay.
Kapal ata.
Ano? Doon na lang sa counter?
Ayan na.
Ay, pumasok sa zero neutral.
Di ba libre naman check-up na to?
Oo. Eh, pwede, baka magawan ko rin ng paraan. Hirap pala mag-drive-thru naka big bike. Yep.
Lalo na kung isa lang bibilin.
Oo nga eh.
<laughs>
Ah, yes.
Meron na silang ano, para sa langaw.
Oops. Ay, kailangan pa ba yan doon sa kabila? Hindi na, di ba? Yep.
Mabigat kasi ako. <laughs>
Tulak-tulak lang muna. Mamaya na tayong paparda.
Hawakan ko na muna yung burger, ah. Hindi ko naman siguro mainitan sa likod.
Hindi naman pandesal yan eh. Pero wag mo ididikit.
Okay. Dito hindi pwede.
Sige, gawin mo ang gusto mo. Aray ko, aray ko! Dapat pinapaandar ko na, no?
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Hirap mag-drive-thru.
Nang isa lang ang bibilin. <laughs> Mas matagal eh.
Kaya nga eh.
Kung ako pa makasingit pa, pero hayaan mo. Mahirap lang naka-big bike mag-drive-thru.
Okay, let's proceed. Kaya lang, napapansin ko lang yung clutch natin. Medyo ang hirap po ipasok sa neutral.
Pasok.
Dahil siguro medyo ko na rin yung ating kable. Baka panahon na para magpalit. O kung makukuha pa sa adjustment, di mas maganda. Para hindi na tayo gagastos. Kaya mukhang kukontakin ko na naman si Berting. Si Berting lang ang maraming pyesa ng Dominar dito sa Pilipinas eh.
Sina?
Berting. Basta Dominar meron sa kanya. Hindi naman siguro lahat, pero karamihan ng mga piyesang hinahanap meron sa kanya eh. Merkado.
Merkado daw.
Oo nga pala no, medyo matagal na naman kami hindi nakakapag-ride kasi medyo busy tayo sa totoong buhay. Pero ngayon meron tayong chance. Nakapasyal na rin tayo kay Mother. Tapos meron kasi kaming nakita rito ni OBR eh, na buffet. Eh sabi ko balikan natin yan pag may chance. Kaya ito na yung chance na yon, Sunday. So kumusta naman ang Sunday nyo? Saan naman kayo rumampa ngayon Sunday na yan? Nasaan na yon? Malapit na ba?
Di pa ata.
At dito rin ako sa part na to na tanggalan ng tambucho nung nakaraan.
Ayan, malapit na.
Kaya na-discover namin tong buffet na restaurant na to.
Yan sa may sasakyan.
Ayun. Okay. Hindi pwede pasok yung kon?
Pwede.
Pwede, di ba?
Lagpas, oo. Lagpas pa. Yan.
Ayun, palayok.
Una, itutok mo yung ano.
Palayok. Lutong Kapampangan. Saan ang kanilang yung kon?
Pwede ka na dyan sumilong. Kahit sa gilid.
Pwede ba ako dito, Montero Sport?
Nung nakaraan, ano sila eh. Ay,
Sarado ata.
wala ata.
Kasi walang tao eh.
Ano ba yan? Wala nagluluto eh.
Kala ko ba Sunday lang meron? Sige, check mo muna, mahal.
Pahawak ka. Ang dami nilang motor, oh.
Tindahan na tayo eh.
Star 8.
Ay, wala nga. Akala ko Friday, Saturday. Ano ba yun? Tao po.
Wala. Okay, so bigo tayo. Oh, hanap tayo ng ibang kainan.
Wala. Ano?
Olongapo na tayo. Oh.
Oo nga. Uwi na lang muna tayo. Eh, ano ko na yung cellphone? Ano ba yun?
Okay, bigo tayo. So, wala sila ngayon. Wala na bang ibang buffet rito?
Sabi niya, Friday. Ay, nakalagay yung Friday, Saturday, Sunday.
Okay. So, walang advice.
Iba na naman sasakyan nila nung nakaraan, ano eh.
Try na natin umikot dito.
O kasi dyan sila nagluluto eh. Ano ba yan?
Sa Botolan na actually ito eh. Wala naman ng ibang kanila kainan dito.
Hmm. Tsaka mura sana, di ba sabi ko nga.
250.
Ano ba yan?
Mura nga, close naman.
Bumili lang tayo ng burger. <laughs>
Oo nga no, parang bumili lang tayo ng burger ah. Wait lang, ba't dito ako dumaan?
Yan, sige.
So, back to the original plan. Olongapo na lang tayo. So, sige.